Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon tungkol sa rally na mag-a-attend sina Vice Ganda at saka Akbayan Representative Percy Cendaña. To, Vice Ganda and Percy Cendaña will meet at the Not BBM Resign Rally. <laughs> Rally lang to against corruption. Kaya lang, hindi ito anti-BBM ha. <laughs> Grabe. Vice Ganda and Akbayan Party List Representative Percy Cendaña expressed support and appeal against corruption along with the widespread protest this coming September 21. On Instagram, Vice Ganda said so. Sabi niya, "See you at Luneta on Sunday. Time to put an end to the animal cruelty thieving government." Wow! Ang galing oh. Animal, parang hayop. Parang hayop kayo. Nagnanakaw sa gobyerno. Kaya lang, huwag niyong galawin si PBBM ha. <laughs> Wala siyang kinalaman. <laughs> Ganon ang ibig nilang sabihin eh. Ang ganda pa ng word niyo. Animal cruelty, thieving government. Magnanakaw kayo. Itigil nyo na yan. <coughs> Kailang hindi kasama si PBBM. <laughs> Ayos ka. At the same time, Percy Cendaña calls on the youth and students to unite in a peaceful movement to show that the public will no longer miss anomalies like the flood control scam. Meanwhile, organizers stress that the protest in Luneta is against corruption and not an anti-BBM or Marcos resign rally. Yun. Yes, yung resign, sige, ako, mag-resign o hindi, pabayaan kung ako lang ha. Tapusin niya yung termino niya, basta ipakita niya yung totohanan na walang sinasanto. Eh kung, ito lang oh, Romualdez nag-resign. After that, what's next? Iimbestigahan ba siya? I doubt so. Sabi niya, they will not be spared. Kahit pinsan, kailang pag nung sinagot niya ng tanong, nakakadismaya. Kung makita niyo kanya, tinanong siya ng reporter, Hindi nyo ba sasantuhin ang pinsan nyo? <laughs> Gumanon siya. They will not be spared. Gumanga parang laro-laro lang sa kanya. Wala akong personal opinion ko lang ito. Wala akong makitang sincerity, yung galit ba niya na kung ako ang sumagot ng tanong na yon, kahit pinsan ko yung speaker, manlilisik ang mata ko, baka magmura pa ko. God damn it! Anong pinsan-pinsan na yan na I am the president. I bear responsibility. Ako ang sisihin nyo. Ako ang nagkulang. Kaya, to show, para makabawi ako sa iyo, wala akong sasantuin kahit pinsan ko pa yan. God! Oh, yun. Pakita ba? Kailan kung mapanood nyo yung sagot niya. <laughs> Yung usual style niya, patawa-tawa lang. Seryoso ba siya? Kaya lang, sabi niya, wala daw siyang magawa. Ganun daw ang ugali niya eh. Hindi na daw niya magbago ang ugali niya. Yung tinanong siya ni Ka Tunying sa podcast na masyado daw kayong mabait. Sabi ni Ka, eh wala akong magawa. Yun ang ugali ko, hindi ko na mabago yun. Naiinggit nga ako sa mga kaibigan kong CEO, CEO ng corporate world. Isang salita lang ng mga kaibigan ko, sumusunod lahat ang mga tauhan nila. Ako, kailangan ko pang kausapin, kailangan kong kumbinsihin ang mga empleyado ng gobyerno na ganito. Ay, sus nako. Tama talaga si PRRD nung sabihan niyang weak leader. Weak leader, sabi niya. Tama. Ayan lang, wala nang iba. Weakness in leadership. That's the problem. Mabait siya kung mabait. No problem. Mabait. Eh kung ikaw ang leader ng 116 o 120 million Pilipinos, sobra kang bait, kaya iyon, inaabuso siya. Paniwalang paniwala siya nung una. All is well in this government. Bagong Pilipinas, walang magugutom. Aasenso tayo. Maraming mga investors pumapasok. Ay, na, maraming nag-commit, pledges, billions. Yan, Maharlika Investment Fund. First time, Maharlika Investment Fund, Sovereign Wealth. Aasenso tayo. Yeah. <laughs> Ganon siya nung una eh. Flood control, 5,500 natapos na.
Oh, after 3 years, nagising siya sa katotohanan. Bakit ganito ang nangyari? Ganun siya. Bakit tayo nagkaganito? <laughs> Kanino niya tinatanong yun? Sa atin. <laughs> Dapat sagutin niya yung, oh, para masagot bakit tayo nagkaganito. Yun, nagbuo pa daw siya kunuhan ng independent commission para malaman bakit tayo nagkaganito. Simple lang yan. Inabuso kanila, Mr. President. Oh, tapos ngayon ito, magrarally na hindi anti-BBM ito ah. <laughs> So anong rally ninyo? Sinong isisigaw niyong mananagot? Be? Mas mabuti pa itong rally, apat kasing rally sa September 21. Sa Luneta, mga artist kunuhay. Oh, Vice Ganda, artist. Kailang hindi yon anti-BBM. Maisisigaw lang sila ng itigil ang <laughs> nakawan sa korupsyon, kailang way labot si BBM, <laughs> ganun kanila. Sa EDSA, ganun din. Itong dalawang rally sa Liwasang Bonifacio at saka sa Camp Aguinaldo, itong Bonifacio, Liwasang Bonifacio, Maisog. Ito yung grupo ni na Attorney Vic. Ito naman sa Camp Aguinaldo, mga retired military and uniform personnel sa pangunguna ni Major General Romeo Poquiz. Yan ang mga real talk na rally. May manawagan sila ng mananagot. So anti-BBM rally <laughs> yung dalawa. So bahala kayo kung saan kayo mag-attend. Basta importante, peaceful. Walang violence. Huwag nating tularan ang katulad ng Nepal or Indonesia. Hindi yun makakatulong sa atin. Okay. <coughs> Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Ang kasabihan nga, kung may itinanim, may aanihin. So, panoorin nyo ang video na ito.
Naa ko sa area ni Elvin sa iyang tamnan og kape. So karon ako siyang bisitaon. So mao ni gialogon sa iyang bangag galawmon.
So mao na ni ang seedling among napalit nga natanom ni Elvin nga tag 25 pesos ang kada usa ani. Ug kining among napalit nga seedling, 14,550 na ni. So kining iya ni Elvin, 300 na ni ka seed.
Ginoo sa Ginoo ang nagsuporta sa kape nga para makatanom mi, hinaot unta nga pag-harvest namo makahawas na mi sa kalisod.
Oo. So kining nahatag sa mga seedling, pila gani ni kabuok?
300.
Oh, 300 ka buok. So tag 25 pesos ang Kada isa.
kada isa.
Oo, pila gani imong anak?
Isa.
Isa pa. Oo, so wala pa kay estudyante?
Ga eskwela na pero daycare pa man.
Oh, kay eskwela na. Oo.
Mot yun ko pag tanom aning kape para pag dako sa akong anak, kung unsay ang kuhaon nga kurso na ako ikasuporta sa iya.
Oo, so salamat kaayo.